Happy Friday! So, magluluto sana ako ng dinner. Yan, nagyayaya naman si ano si partner sa hapon ng ano. Dinner daw kami sa labas. <laughs> Tinatanong niya kung anong saan kami kakain. Wala naman akong maisip. Gusto daw niya kumain ng sushi. <laughs> Kain ulit kami ng sushi. Sushi for dinner. So, punta na kami sa ano, labas. So, it's Friday! Yay! Saturday, Sunday, Monday. Walang pasok ng three days. I'm so happy makakapag-rest. Oh. So, ready na tayo para kain sa labas. Obe, first time mag mag-dinner dito. Sushi restaurant. Oh. Yan. Yan. Ang table niya.
同じだね。
And then, so, ayan.
同じだよ、ほら。ほら、同じだ。
Ayan. Dito. Ay, wow. Isa. <laughs> Waiting na tayo. Ooh. Okay. Inom tayo ng ano ng green tea. Mm. Sushi.
美味しい。
So, pagkatapos kumain ng sushi, nandito kami sa Welcia. Gusto daw mag-inom ni, ano, ni Honey ngayong gabi while watching movie. So, dito kami sa Welcia. Yan. Yan yung mga alak nila. Ano kayang...
瓶がいい？
Hmm. これは美味しい。
うん。
いいよ。
こっちがいい？
うん。
パンはどれ？コロナがいい？
うん。
こっちがいい？
うん、そう。どうするこれ。これは
ソーセージ買う？
一番一番。
たまにはベーコンでいいんじゃない？
ベーコン。